Binalikan namin ang pamilya ni Rommel Francisco dyan po sa Paklas, Libon, Albay. So kasalukuyan pong may trangkaso si Rommel at magdamag pong walang tulog. So sobrang pag-aalala ng mga magulang. So samahan niyo ulit kami na balikan. Di ka na mag-iisa, huwag matakot, laban lang kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo, kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko, kapit bisig Pilipino. Katabang Dave. So ayan mga katabang, panibagong araw, panibagong vlog tayo. So medyo natagal-tagalan tayo sa pag-vlog. So ngayon po may dumating na sponsor sa atin na galing Bahrain. So pasalamat kami sa ating sponsor para kay kay Rommel Francisco. So ito po, para po kay Rommel. Doon po natin dadalhin sa dulo. Doon! So mga katabang, samahan niyo ulit kami na balikan ang pamilya Francisco sa gitna ng bukid.
Gapas na. <laughs> Nakasamaglugod. Andal na.
Ilaw po ba yan, eh? Ilaw po ba yan?
Alay katete, nasa T V katete.
Yan mga katabang, batang babae po, nag nag-aani ng palay.
Binidyo ni katete.
Pagal.
Nag- Tara, kaya pa?
Labas lahat ng cholesterol ko.
Ano, ano?
Cholesterol. <laughs> Doon pa kami sa dulo. So medyo malayo-layo pa mga katabang. So, kaya yan. Oy, tara boss!
Yo, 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 so what's up mga ka-idol at aba.
Oh, bigyan na.
<laughs> Talagang maurag talaga ka mga manager ha.
Tara. Oh, mga katabang, isa pong content creator, si Norman Segubiense.
Oh. Ayos, ayos, talagang naka-live.
Yan po.
Oh, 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 yan po, ito.
Napakasipag pong, napakaulirang ano, ama.
Ayos ah.
Yan.
Pwede utang.
Timing, pwedeng pwede yan, idol. Maubos na nga. Oh, good luck sa vlog ninyo, mga idol.
Oh, sige, thank you, thank you. Okay. Yan mga katabang, paki-follow nyo po sa kanyang Facebook page, Norman Sardegna Segubiense. Tama ba? Segubiense ba? Patuloy na natin ang paglalakbay. Medyo malayo-layo pa. Lahat ng kolesterol ko tanggal. Labis po tayo.
Sige. Saan yan?
Ano kay Francisco?
Ah, kana si Manoy Ronel.
Sabi na, liko. <laughs> Diretso. Ay, mga mga itik.
Hmm. Angela, Itik.
<laughs> Angela.
Finally, mga katabang, dito tayo sa lokasyon. So yan, yan po ang bahay. Tao. Ah, may munti po kaming regalo para kay ano, kay Romel. Ito kami nakasong ha.
Timing pati sir, ano, na kumbaga, nakamati.
Ay na, na, nakamamati.
Hmm, dadaron mi nga ni sa center.
Kaya kinano kinano po ngaan?
Taka, takasubanggi, nag-aga, nag-aga siyang ano, kaparasuka.
Bakit kaya po?
Ito nga ni, baka ano, so, kaano naman niya, klima.
Ay na, na ano, sipon.
Eh, ito bagang ano, klima natin ngayon, parang hindi kaya ng ano niya.
Mm. So mahina pa lang katawan niya ngay- ngayon, oh.
Hmm. Yan, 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 yan siya sa loob.
So ito po, bigay namin kay ano, kay Romel.
Opo.
May diaper po diyan. Tapos ito pong wheelchair.
Tuloy na po kayo para makita naman. Opo.
So mga katabang, may trangkaso si Romel.
Ma
So pupunta daw sila ngayon sa health center para ipa-check up ang ating munting bida na si Romel Francisco. Ito po yung tatay, kung inyo pong naalala. So siguro one week after, Bago kami nakabalik dito.
Maraming salamat po sa tulong ni Dave.
O F W sa Bahrain po si Nanay Rama.
Sa lahat po ng nag-sponsor. Lugod naming pinasasalamatan kayo lahat na sana marami pang biyaya po na
Opo. So hindi lang to tayuli, baka may dumating pa yung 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 pangarap mo para kay ano.
dumating.
Baka sa susunod maibigay natin yun. So sa ngayon po, ito na muna po. So tara, dito sa loob. So pasalamat po ulit kami sa nagbigay ng wheelchair na si Nepoy, taga Libon po. Tapos po ang grocery galing po sa Bahrain, ang ating O F W yung kaibigan na si Nanay Rama Channel, Nanay Rama O F W sa Bahrain. So paki-support din po kay Nanay Rama sa kanyang YouTube channel. So tara mga katabang, pasok na tayo. Hello, Pogi, kumusta? May bitbit kaming grocery para sa iyo, Pogi, oh. Oh, may diaper ka na dito. Ah, may biskwit, may gatas.
Na, ayan ba do?
So mga katabang, nandito po ulit kami kay, kay Rommel Francisco dito po sa, sa Paklas, Libon, Albay. So mga katabang, andito po ang nanay ni, ni Rommel. Ano po nanay pangalan mo?
Beatrice po.
Ah, Beatrice. So yung kanina pong nakausap natin, yun pong asawa ni, ni nanay, si Tatay Ronel. So ito naman po si, si Rommel. So ito po yung aming handog na galing sa sponsor natin. So meron pa at saka wheelchair na galing po kay kay Nepoy. So kumusta kumusta po siya no si Rommel?
Nagpurasok ko po, nagpabasok ko. Nadaram po nga na sa center.
Sa, sa center.
Kagabi, nagbakal na ba na akong pausok saka salbutamol, paracetamol.
Oh, mainit.
Wala kaming tulog kagabi. Binantayan niya eh. Bawat minuto, sige ang suka niya. Hanggang sa wala nang linalabas na pagkain na ito yung pagsusuka niya. Ano na lang, yung pati yung plema, malapot yung ano.
Malapot yung problema.
Oo.
Ever na may dumating pang panibagong ano, so pangarap ni nanay para kay Rommel na upuan na pwedeng mahigaan, yun ang isusunod natin na project. Sa ngayon, ito, ito na muna. So mga katabang, so di kami magtatagal dito kasi si si Rommel kailangan dalhin sa sa health center para po ipa-check up dahil po daw kagabi, sabi ni tatay, may plema. So wala silang tulog magdamag. Binantay ng kanilang anak na si si Rommel. So sa mga Gusto po sa mga nais pong magpahatid ng tulong po, po para po kay Rommel Francisco. Ang pangarap po ng kanyang ama ay mabilhan po ng upuan na pwedeng mahigaan, yung natitiklop po, yung portable, para po kahit paano doon daw po sa labas, para doon makapaghiga-higa, makapag-relax si Rommel. Kasi po dito mainit, gawa ng yero po ang kanilang bubong. So yun po ang matagal na pong pangarap po ng tatay ni, ni Rommel, na si Tatay Ronel Francisco. So sa mga Team Puso, shoutout ko po, mga Team Bicol po, Team Bicol, sana po matulungan po natin ang ating bida, uh, Ma'am Lourdes Capsa. Baka naman po mabigyan natin ng konting pabor ang batang nandito ngayon sa harapan ko na nangangailangan po ng tulong. So sa mga loob at labas ng bansa po, yung mga sumusuporta po kay Katabang Dave, yung mga tumutulong po kay Katabang Dave, kumakat kumakatok po kami ulit sa mga puso ninyo na sana po mabigyan natin ng konting tulong ang ating bida na si Rommel Francisco, na isa pong P W D. So muli po, nagpapasalamat kami sa sponsor niya, kay Nepoy at kay Nanay Rama. Muli po, sa programa ni Katabang Dave, maraming maraming salamat po.
Salamat po sa nag-sponsor sa akos ko, ay sa anak ko po. Sana di po magsawa na magtabang po. Salamat.
Mahiyain si... So yan mga katabang, mahiyain po si Nanay. So salamat po ulit sa napakalaking biyaya para po sa pamilya Francisco.